Ang Batang Mahilig sa Softdrinks. May isang pamilya na nakatira sa simpleng bahay. Hindi sila mayaman, pero hindi rin sila mahirap.
Ha? Buisit.
Ang ama ay laging subsob sa trabaho.
Tama na ito. Ha? Sige, pipirmahan ko na lang. Okay.
Ang ina naman ay laging hawak ang cellphone dahil sa mga kliyente niya sa negosyong kanyang pinapalakad. Ang anak naman nila na si Bimbo ay naiiwan palagi sa bahay kasama ang kanyang alagang aso.
Kunin mo yung bola. Go get it, boy. Visit.
Tuwing kakain si Bimbo ay laging umiinom ng soft drinks. Hindi ito napapansin ng kanyang magulang dahil sa kanilang trabaho. Tuwing papasok sa eskwelahan ay laging may baon na soft drinks si Bimbo. Ito lagi ang iniinom tuwing recess.
<laughs> Ayos.
Pagdating naman sa bahay ay patuloy pa rin ang inom ng soft drinks na may kasamang chichirya para sa kanyang merienda. Niyayaya si Bimbo ng mga kabarkada para makipaglaro ng basketball. Pero tumatanggi ito dahil sa mabigat ang kanyang pangangatawan.
Kayo na lang mga unggoy. Tinatamad ako.
Nang kinagabihan ay umiinom pa rin ng soft drinks si Bimbo. Pero sa pagkakataong ito ay 1.5 litro ang kanyang tinutungga. Napansin ito ng kanyang ama dahil nagdighay ito ng napakalakas. Pinagsabihan siya na makakasama ang sobrang pag-inom ng soft drinks. Humingi naman ng paumanhin si Bimbo at sinabing last na lang yun.
Soft drinks.
Nang matutulog na si Bimbo, ay hinahanap niya ang lasa ng soft drinks. Hindi ako makatulog!
Di ako makatulog.
Kailangan kong uminom ng soft drinks!
Ha? Kailangan kong uminom ng soft drinks.
Ang sabi niya. Lumabas sa kwarto si Bimbo para kumuha ng soft drinks sa refrigerator.
Hehe, nice one.
Pero lingid sa kanyang kaalaman ay nakabantay ang kanyang ama. Pinagalitan si Bimbo ng kanyang ama at binalaan na minsan pang gawin ito ay makakatikim siya ng palo.
Sabi ko na huwag pag-iinom ng soft drinks eh. Tigas ng ulo mo, papaluin kita.
Bumalik sa kwarto si Bimbo at nagmukmok. At ilang sandali ay nakaisip siya ng paraan para makakuha ng soft drinks. Lumabas siya pero dumaan siya sa bintana para walang makakita sa kanya.
Pumunta siya sa isang convenience store at bumili ng dalawang malaking soft drinks.
Utak yata to.
Pagdating sa kanilang bahay ay nagtungo ito agad sa kanyang kwarto para inumin ng soft drinks.
Sarap!
At simula noon, gabi-gabi ay bumibili siya ng soft drinks at iniinom sa kanyang kwarto nang hindi nalalaman ng kanyang mga magulang.
Sarap! Sarap!
3 buwan ang lumipas. Isang umaga ay nagising si Bimbo at nagulat sa kanyang nakita dahil natanggal ang kanyang mga ngipin.
Ah! Mga ngipin ko! Ah! Hindi na ako gwapo!
Nalungkot siya sa nangyari. Nagtaka rin siya dahil hindi siya makalakad.
Aray ko! Ang paa ko, ang sakit!
Nakita niya ang kanyang paa na namamaga.
Ah, sakit ang paa ko!
Pagdating sa banyo ay nag-iiyak siya dahil hirap na siyang umihi.
Hindi ako makaihi! Ano? Ang sakit!
Nagsisigaw siya sa sakit.
Ah!
Narinig siya ng kanyang ama at pinuntahan ito.
Ah! Ba't ka pumasok?
Nagulat siya nang makita ang kalagayan ng anak. Pinuntahan na rin siya ng kanyang ina at nagulat sa mga pangyayari.
Ah!
Dinala sa ospital si Bimbo at doon ay isinuri ang kanyang kalagayan. Napag-alaman na mayroon siyang diabetes dahil sa pagkonsumo ng maraming asukal. Mataas din ang kanyang uric acid at naging sanhi ng pamamaga ng kanyang paa. Nagkaroon siya din ng UTI. Binalaan ng doktor si Bimbo na kung patuloy pa rin siyang magiinom ng soft drinks ay maooperahan siya. Sinabi rin ng doktor na kailangan niyang kumain ng tama at mag-ehersisyo. Sumagot ng opo si Bimbo at nagsisi sa kanyang nagawa. Simula noon ay nagbago na si Bimbo at hindi na uminom ng soft drinks.
Oh, laro na tayo ng basketball.
O sige, kailangan ko rin naman ng exercise.
Okay, pustahan tayo ng soft drinks.
Ah!
Ngi, ngi.